Masayang masaya ka sa bago mong inupahang apartment ngunit nagulat ka dahil sa paglilinis mo ay muling bumalik na naman ito sa dati, at mas lalo kang kinilabutan dahil biglang tumanda ang iyong muka at kumulubot na din ang iyong mga balat. Ano nga ba ang dahilan at kababalaghan ng isinumpang apartment na ito kung bakit nagiging matanda ang mga tumitira dito, at iyan ang ating nakakakilabot na aalamin sa ating movie ngayon na pinamagatang Vienna Waits for You. Sa simula ng movie ay ipinakita ang isang matandang gumagapang sa sahig, at pagkatapos ay itinali niya ang isang mahabang tali ng mga tela sa lamesa at inihagis niya ito sa labas ng bintana. Lumalabas na galit na galit na siya sa apartment kaya't gusto na niyang makatakas. Sa kabila ng kanyang katandaan at mahinang katawan ay nakaakyat pa din ito at nakakapit ng mabuti sa taling tela. Ngunit habang pababa na ito ay biglang dumulas ang kanyang mga kamay kaya't nahulog ito na tila namatay, ngunit biglang ipinakita na himalang nasabit ang paa nito sa taling tela. Sinubukan ng matanda na abutin ang sahig ngunit dagling hinila naman siya ng taling tela pabalik sa kanyang apartment. At pagkatapos ay biglang sumara ang pinto magmula noon. Ilang buwan ang nakalipas ay isang babaeng twenty-five years old ang dumating sa apartment ding iyon na ang pangalan ay Anna na gustong umupa. Kung saan ay binati siya ng manager na si Muller at ang kasalukuyang tenant na parang iba ang matandang tenant na ito kesa sa nakita natin nung una. Tiningnang mabuti ni Anna ang kwarto at namangha siya dito, at mas naengganyo pa siya nang sabihin ni Muller na ito ang pinakamurang upa sa lahat ng mga apartment doon. Bago pumirma sa rent agreement ay tinanong niya ang matanda kung bakit aalis na ito. Sinabi ng matanda na gusto niyang mag-travel sa buong mundo kaya't nagtaka si Anna dahil sa edad nito, ngunit naniwala pa din siya sa matanda. At pagkatapos ay lumalabas na bago pa lang siya sa lungsod na iyon at kasama niya sana ang kanyang ex-boyfriend. Ngunit hindi na naging maayos ang relasyon nila kaya't nag-iisa na lang siya ngayon. Habang ipinagpapatuloy ni Anna ang kanyang istorya ay biglang sinabi ng matanda kung gusto nga ba niya talaga ang apartment. Sumagot si Anna ng oo at iniabot ni Muller ang kontrata at nang pirmahan ito ni Anna ay ayaw naman sumulat ng ballpen kaya't binigyan siya ng ballpen ng matandang babae. Na tila nagmamadali ang matanda na ibigay na ang apartment kay Anna. At pagkatapos ng deal ay dagling kinuha ng matanda ang kanyang mga kagamitan at masayang umalis na ito. Bago umalis ay sinabi ni Muller na tawagan lang siya kung may kailangan si Anna. Pagkatapos ay agad nang naglinis si Anna at nag-ayos na ng mga gamit sa loob, hinakot na niya ang kanyang mga kagamitan at pininturahan ang mga pader. Napakaalikabok ng loob at itinapon na ni Anna ang mga bagay na hindi na magagamit, pati na ang isang piraso ng tela na nasa itaas. Ngunit sa kanyang pagbalik pagkatapos magtapon ng basura ay nakakagulat na muling bumalik na naman ang lugar sa dating itsura nito. Dumumi ang bagong pintura, naalikabukan na naman ang mga furniture, biglang nabulok ang mga sariwang prutas at bumalik din sa itaas ang piraso ng tela.
Nagulat si Anna sa pangyayari ngunit hindi na niya pinansin ito at inayos niyang muli ang lugar. Ngunit sa tuwing itinatapon niya ang mga basura ay nagiging makalat na namang muli ang apartment. At dahil sa patuloy na paglilinis ay nagsimula ng kumulubot at nang itim na ang mga mata ni Anna. Kinagabihan ay natulog siya sa upuan at pagod na pagod, biglang sumindi ang lumang radyo kaya't pinatay niya ito. Ngunit nang makita niya ang kanyang sarili sa salamin ay nalaman niya na biglang nagbago na ng husto ang kanyang muka. Kinaumagahan ay galit na galit si Anang nagpunta sa manager, pinagalitan niya si Muller dahil binigyan siya nito ng haunted apartment at binabawi na din niya ang ibinayad niyang deposito. Ngunit hindi pumayag si Muller at inilabas nito ang kontrata na nagsasabing hindi maaaring umalis ang isang tenant hanggang sa wala pang bagong tenant na kapalit. Nakasulat ng maliit ang mga salitang ito na kailangan pa ng magnifying glass upang mabasa at nagalit si Anna at tinakot niya si Muller na isusumbong niya ito sa pulis. Ngunit hindi man lang natinag si Muller at sinabihan lang siya nito na manatili na lang sa apartment dahil iyon ang naging kasunduan nila sa kontrata. Ngunit hindi na pinansin ni Anna ang sinabi ni Muller at umalis na ito. Dumiretso na siya sa isang clinic upang kumuha ng medical report para makapagreklamo sa mga pulis. Ngunit nakakagulat na sinabi ng doktor na normal lang sa kanyang edad na twenty-five years old ang kulubot na balat at puting mga buhok. Napasigaw sa galit si Anna dahil may karapatan siya upang may test at agad niyang inilabas ang kanyang I D. At natakot ito nang makita niyang nabura na pala ang kanyang I D. Pagkatapos ay nagtungo ito sa isang hotel upang makapagpalipas ng isang gabi. Nang gabing iyon ay nagising si Anna at nalaman niya na nanghihina na siya at naging napakatanda na niya na kagaya ng isang matandang babae na eighty years old. Dahan-dahan na nagtungo si Anna sa lababo kung saan ay nahulog ang ilan niyang mga ngipin. Kinabukasan ay muling nagbalik ito sa haunted apartment at hinarap niya si Muller, hindi na ito nagulat sa kanyang kondisyon at sinabi lang nito na kailangan niyang sumunod sa protocol na huwag lumabas ng bahay. At dito ay nalaman na natin na kung ang isang tenant ay pumirma na sa kontrata at kapag lumabas ito ng apartment ay mabilis itong tatanda hanggang sa mamatay. Sinabi din ni Muller na ayaw ng apartment na maiwan ng nag-iisa at ito ang dahilan kung bakit kailangang naruroon palagi ang isang nangungupahan. Pagkatapos ay umalis na si Anna at ilang sandali ay nakita niyang nawawala na ang kanyang matchstick. Kaya't dagli itong nagpunta sa kwarto ni Anna kung saan ay nakita niya na nakalock ang pinto nito. At sa loob ay winisikan ng whiskey ni Anna ang buong kwarto at determinado na itong sunugin ito, ngunit nang sindihan niya ito ay hindi nag-apoy ang lugar. Nang subukan niyang sunugin muli ito ay nagalit ang apartment at sa kasamaang palad ay sinakal siya nito, kaya't bumagsak si Anna at hindi na ito nakahinga. Ngunit nabuksan ni Muller ang pinto at agad na inalis nito ang isang piraso ng tela sa kanyang bibig kaya't nailigtas siya ng lalaki, at ito rin ang tela na palaging nasa itaas ng kabinet. Pagkatapos ay binigyan siya ng inumin ni Muller at pinag-usapan nila ang tungkol sa apartment.
Isiniwalat ni Muller na higit na sa isang dekada ang apartment na iyon at talagang may tenant na sa loob nito. At nang minsan na may nangupahan ng mga estudyanteng babae doon ay naging lola silang lahat sa loob lamang ng ilang araw, kaya't nabalita ang pangyayaring iyon at nagdulot ito ng kaguluhan sa buong bansa. Isang minister din ang sumubok na gibain ang apartment upang matapos na ang kulam, ngunit misteryosong natagpuang patay ito bago pa man niya maisagawa ang kanyang mga plano. Ipinapahiwatig ng apartment dito na ayaw niya ng mayroong nanghihimasok, kaya't huminto na sa pakikialam ang gobyerno tungkol dito at pinanatili na lang itong isang sikreto. Kaya't ito ang dahilan kung bakit walang ginagawa ang mga pulis laban sa sinasabing haunted apartment. At ngayon ay si Muller ang na-assign bilang tagapangalaga ng lugar, at duty niya na siguraduhin maraming tao ang bumibisita dito. Ayaw niya ang trabahong ito ngunit kailangan niyang gawin. Bago umalis ay sinabi ni Muller kay Anna na maghanap siya ng bagong tenant, at ito lang ang tanging paraan upang makatakas siya doon. Nang gabing iyon ay nag-make up si Anna at nagtungo sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel upang humingi ng tulong. Hindi siya nakilala ng ex at sinabi sa kanya na nagmamadali ito. Sinubukan ni Anna na sabihin ang kanyang totoong pagkakakilanlan ngunit inakala ni Daniel na siya ang lola ni Anna. At pagkatapos ay dumating ang bagong girlfriend ni Daniel upang makapaghanap sila ng apartment. Kaya't nakakuha ng magandang pagkakataon si Anna upang i-set up ang mga ito at mabitag sa apartment, ngunit hindi na kumibo si Anna at hinayaan na lang niyang makaalis ang mga ito. Habang natutulog si Anna ay biglang nag-on ang radyo at kusang gumalaw ang ilang mga gamit. Ibig sabihin na gustong makipagkaibigan ng apartment sa pamamagitan ng paghahanda ng mga pagkain para sa kanya. Nang magising si Anna ay nakita niya ang mga pagkain sa kanyang harap, ngunit sa halip na kainin ay itinapon niya ang mga ito. Ngunit nang malaman niya na naghanda din ang apartment ng tsaa ay unti-unti niyang hinigop at nagustuhan niya ito, kumuha din siya ng biskwit na itinapon niya kanina. Hindi na kayang magluto ni Anna at ngayon ay umaasa na lamang siya sa kanyang kaibigan, ang apartment. Nang sumunod na araw ay talagang nanghina na si Anna at kailangan na niyang gumamit ng tungkod upang makalakad. At ang katawan niya ay nagmukha na talagang higit isandaang taong gulang, at nakita niya na may isang bagay na gumagalaw sa loob ng kanyang pulso kaya't inalis niya ang kanyang balat. Nakakagulat dahil nabalatan ito kaagad kung saan ay tumambad ang kakaibang tila mga wire na nasa loob nito. Alam ni Anna na malapit na ang kanyang kamatayan kaya't pinapunta niya si Muller sa kanyang kwarto. Sa sumunod na eksena ay dumating ang dalawang magpartner upang umupa, at walang iba kundi sila Daniel ito na ex-B F ni Anna. At naengganyo ang mga ito dahil sa napakamurang upa at magandang furniture ng apartment. At ang mas gusto pa nila ay napaka-peaceful dito. Kaya't agad silang pumayag upang pirmahan ang kontrata, at masayang iniabot ni Muller sa kanila ang rent agreement at naghanda na si Daniel upang pumirma. Ngunit alam na ni Anna kung ano ang mangyayari at biglang bumalik sa kanya ang mga pangyayari kung saan ay nabitag siya sa parehong paraan. Naalala niya ang sakit at paghihirap na kanyang pinagdaanan dahil sa haunted apartment. Bago pirmahan ng kanyang ex ang parusang kamatayan ay tinapunan niya ang kamay nito ng mainit na tsaa upang mahadlangan ang mga ito. Sinigawan din niya ang mga ito upang mapaalis sa kanyang apartment.
Kaya't di na kumibo ang dalawa at umalis na lang. At dahil dito ay nawala na ang pagkakataon ni Anna upang makalabas ng apartment. Maaari niyang mabitag ang kanyang ex at mabuhay ng ilang araw ng may kapayapaan at katahimikan, ngunit mas pinili niya na huwag na lang gawin. At ipinapakita dito na naroroon pa din ang pagmamahal niya kay Daniel at handa siyang isakripisyo ang kanyang sariling buhay at tapusin na ang pag-ikot ng napakasamang apartment na ito. Nabigla din si Muller dahil sa pagiging hindi makasarili at katatagan ni Anna. Bago umalis ay inutusan siya ni Anna na i-lock ang pinto sa labas at huwag nang bumalik ng kahit ilang taon man lang. At umaasa siya na kung wala nang darating ay matatapos na ang pag-ikot nito at ang espiritu sa loob ng apartment ay tuluyan ng mamamatay. Pagkatapos ay nag-good luck na si Muller at nagpaalam na ito sa kanya. At ngayon ay nag-iisa na lang si Anna sa apartment at wala nang dumarating upang makipagkita pa sa kanya. Pagkatapos ay nagtungo ito sa bintana upang damahin ang simoy ng hangin sa huling pagkakataon kung saan ay na-relax siya at naging kalmado. Ang lahat ng takot at pag-aalala ay nawala na at sa wakas ay tinanggap na ni Anna ang kanyang kapalaran. Sinabi niya sa apartment na maging marahan ito at pagkatapos ay nagtungo na ito sa couch bilang kanyang magiging huling hantungan. Sa lalong madaling panahon ay isinagawa na ng apartment ang kanyang pamamaraan. At biglang pumanaw na si Anna at nilunok na ng couch ang kanyang ulo at naging bahagi na siya nito. At dahan-dahan na humalo na din ang kanyang katawan sa loob ng couch, at ang tanging mga damit lang niya ang natira at mula sa puso ng matandang babae ay lumabas ang mga piraso ng mga wire at kusang tumahi ito sa unan ng couch. At naging isang puting tela ang ulo nito at lumabas din ang dalawang puting tela sa tabi nito, bilang pagpapahiwatig na ginamit na ng apartment ang kanyang biktima upang mapanumbalik ang kanyang sarili. Dahil wala na muling biktima ay maaari nating ipagpalagay na malapit na ding mamatay ang apartment. Ang aral ng moving ito ay upang maging maingat at matuto tayong magbasa ng bawat kasunduan o papel na pinipirmahan, at huwag tayo basta-basta kaagad magtitiwala sa kahit anong gandang ipinapakita at magpabudol kahit kanino man upang sa bandang huli ay hindi tayo mapahamak at mayroong pagsisihan. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Mag-subscribe ka na po Lods para sa magagandang mga movie na katulad nito, at pakiclick mo na din ang notification bell at mag-like ka na din upang matulungan mo ang ating channel. Maraming salamat po sa iyong panonood at pagtulong. Ingat po palagi Lods, God bless.